Iba po, hindi po namin hindi po namin nahanap. Wala po wala wala po kami nakita dito.
So w- wala na po yung Rolls Royce, wala na po yung mga Mercedes-Benz, wala na po, pati yung Bentley.
Wala po, wala po dito.
Kakapasok lang na balita, mga luxury cars sa mamahaling sasakyan ni Sara Discaya wala na, naitakbo na. Sa interview kasi ni Ted Failon at G J Chacha sa Customs, dadalawa na lang ang mamahaling sasakyan na nandoon. Mula sa forty nga noong interview, naging twenty-eight, ngayon dadalawa na lang.
Dealer na inamin naman ng mga Discaya, ang pinagkukunan nilang kanilang um, luxury vehicles ay yung company na involved sa pagpasok dito ng Ducati na hindi nagbayad ng tax kaya nahinila kasi in-expose ko yon. Are you willing to provide all those uh, documents from the Bureau of Customs na to make sure na nagbayad kayo talaga nung tamang buwis doon sa mga luxury vehicles ninyo na pinalaway nyo sa taong bayan na twenty-eight you said? And also, Mister Chair, siguro patawag na natin Bureau of Customs kasi malay mo, eh, meron nga korupsyon doon sa mga project nila. Pati ba naman sa pagbayad ng buwis, eh, lulukuhin pa tayo. So baka meron tayong mahila doon. Are you willing?
Yes po.
May natira naman na mga sasakyan pero yung mamumurahin na lang. Ngayong araw kasi na-raid ng Bureau of Customs ang Saint Gerard Construction. Alinsunod to sa utos ni Senator Raffy Tulfo. Pagbabanta kay Sara Discaya, kukuhain ng gobyerno lahat ng sasakyan pag napatunayang hindi kayo nagbabayad ng tax. Ang kaso mukhang totoo nga sinasabi ni Senator Tulfo, galing sa iligal ang mga sasakyan. Hindi lang pala flood control corruption si Sara, kundi mga smuggle din sasakyan nito. Pati customs sinermo na ni Senator Raffy Tulfo kahapon. Pag maliit kasing negosyo, hindi nagbabayad ng tax ang bibilis nyo. Ngayong itong bigating negosyante ang tatagal nyong kumilos. Bakit? May under the table ba? Nagtatawaran pa kung magkano daw?
B I R, nabalitaan nyo, of course, last year, palumabas yung video na in-interview ng mga Discaya tungkol sa kanilang mga ari-arian na sobrang lavish. Nag-issue kayo ng L O A against them? After na makita yung video sa mga Discaya?
Yes, Your Honor. There, there was a letter of authority.
Ano pong lumitaw doon sa result ng inyo pong
It is still an ongoing investigation, Your Honor. Uh, uh, I think the uh, L O A was uh, issued um, for early twenty twenty-five.
one year ago pa? Kaya nga, bakit ang tagal? Samantalang pag nag-issue ka ng L O A sa mga Chinese, sa mga beer houses, in two weeks na natatapos agad. Siyempre, nagkakaroon ng under the table. So bakit dito ang tagal?
There's a, we observe uh, some procedure.
No, no, hindi acceptable yan. Marami akong kaibigan ng mga businessman, mga Chinese karamihan, na nagsusumbong sa akin. Pinapadala nyo ng L O A randomly kahit na alam nyo na walang kasalanan, gusto niyo lang sigurong ma-, maharas or ma-check yung status ng kanilang tax payments. Inisyo nyo ng L O A. In matters of two weeks, maximum one month, lumalabas ng resulta ng L O A, nagbabayad na yung Chinese na sinasabi niyong kulang at nagbabayad sila on the side kung kanino man yung Poncio Pilato. Now, dito sa Discaya, inaabot kayo na matagal.
Bakit tumatagal? Dahil nag, nag, nagtatawaran pa?
Um, most of this time that uh, we consume, Your Honor, is gathering of uh, some documents from third-party sources, verifying the, the initial uh, information gathered, Your Honor.
No, you don't gather documents. They are the ones who should provide you all the documents necessary for you to prove your point.
Ye- yes. Yes, Your Honor, that's, that's true.
But you are doing it. Again, babalik ako dun. Ang tagal-tagal nyo mag-audit sa mga tulad ng mga Discaya, pero pag sa mga maliit na negosyante na gusto nyong harasin, ang bilis nyo agad maglabas ng L O A at saka yung, yung result ng inyong investigation. In fact, I can provide you names of people na pinerahan nyo dahil sa L O A na yan. Pero mga ito, ang tagal. Bakit nagtatawaran kayo?
Going investigation.
Gusto ko next time, lahat ng mga contractors na na-issue nyo ng L O A, even D P W H of-, officials, ilabas nyo na agad yung resulta. Huwag nang patagalin pa. Huwag nang mag-antay pa kayo ng or something.
Grabing kademonyohan na to, no? Tayo mga Pilipino nagdudusa sa baha. Tapos sila bili lang ng bili ng mamahaling sasakyan. Grabe, kawawa Pilipinas sa inyo. Kayo, anong masasabi nyo dito? Ikomento sa baba ang inyong saloobin.